Hola mga sis, for today's vlog, may ganap pala ngayong araw na to.
Three years anniversary pala namin ni Sak ngayong araw.
Kaya magde-date kaming dalawa, kakain kami ng dinner sa labas. Wrong timing nga kasi may pasok ako.
Buti
Buti na lang stay out na ako sa trabaho ko.
kaya
Kaya nakakalabas na ako everyday after work. Tamang-tama naman day off ni Sak ngayong araw.
buti
Buti na lang maaga din ang out ko sa work. Alas otso ng gabi kaya tamang-tama lang sa dinner.
alas hindi
Hindi na ako masyadong nakapag-ayos at medyo haggard ako kasi alam nyo naman na galing ako ng trabaho.
nasa
Sa loob na ako ng metro ng mga oras na yan.
pupunta
Punta na ako sa Cuatro Caminos, dun pala kami magkikita ni Sak. Nagutom na nga si Inday kaya buti na lang may dala akong pulburon. Goldilocks pa to ah, galing pa to ng Pilipinas.
Pinas.
Pinabili yan ni Sak sa kaibigan niya galing Pilipinas.
Basta
Basta may kaibigan siya na umuwi yan palagi ang pinapabili niya. Sa Kagura Ramen pala namin naisip kumain.
sa
Gusto namin kasi doon yung takoyaki. At sa wakas dumating na rin ang tren.
at at
Sure ako pag nauna yun si Sak sa meeting place namin, maiinip na naman yun. Sasabihin niya, ang tagal-tagal mo na naman. Andito na pala ako sa Cuatro Caminos. Mabilis lang naman yung biyahe, nasa twenty minutes. Ito na nga po at palabas na ako ng metro.
lang.
Hanapin na natin si Sak.
Ayan na ang aking mahal. Ayan na siya. Hi, Pogi. Wow, ba't ang pogi mo ngayon? Mm. Ba't ang pogi ng mahal? Kiss.
O siya, mamaya na yung lambingan. Tara't kumain muna tayo.
Andito
Dito na pala kami sa Kagura Ramen Restaurant.
located
Located pala to sa Metro Cuatro Caminos, sa Calle de Raimundo Villaverde tres.
sa
Wednesday nga pala ngayon kaya konti lang ang tao.
O
Normally kasi dito sa Spain from Monday to Thursday, konti lang ang mga tao sa restaurant. Pero pagdating naman sa Friday, Saturday, Sunday, naku, dun talaga maraming tao, punuan ng mga kainan.
pero naku minsan parang
Minsan pa nga pila. Parang kami nga lang ang customer ngayong oras na to. Sa mga oras na yan, hinihintay na namin yung mga orders namin.
sa mga at
Maya-maya lamang dumating na din kaagad.
tatlong
Tatlong order pala ng takoyaki ang in-order namin.
hindi
Hindi pa nga dumadating yung ibang order namin pero hindi ko na napigilan.
tinik
Tikman ko na agad kahit mainit pa. Ayan tuloy na paso.
na
Miss ko kasi talaga to. At sobrang sarap kasi niya kasi bagong luto.
isa
Isa din pala to sa mga pagkain sa Taiwan na nami-miss namin talaga.
ewan
Ewan ko ba, sobrang nakakamiss talaga ang mga pagkain sa Taiwan.
sarap
Sarap na sarap ka, girl. O, tignan nyo naman si Sak. O, diba? Sarap na sarap siya. Sa katunayan, dalawang order ngayon sa kanya, sa akin isa lang.
sa dumating
Dumating na din pala yung ramen na order namin.
hindi
Hindi lang ako sure kung mauubos talaga namin lahat yan kasi napakadami.
matagal
Tagal-tagal na rin nung huli kami nag-date kaya sinulit na namin.
simula
Mula kasi nung nagtrabaho siya sa restaurant, hindi na kami sabay ng day off.
at
Isa pa, stay in ako sa trabaho dati.
kaya
Kaya weekend lang ako nakakalabas. Kaya sabi ko sa kanya, ngayon na stay out na ako, date naman kami monthly kahit once a month lang.
kaya mag every yung
Every month sa ribo. Hindi porkit matagal na kami hindi na nagde-date, diba?
dapat
Dapat hindi pa rin nawawala yun sa isang relasyon.
na
Napakabilis talagang kumain ni Sak. Tignan nyo naman mga sis, ang bilis niyang naubos yung pagkain niya.
sarap tapos
Sarap na sarap siya eh, no? Tapos na nga din kaming kumain ng mga oras na yan at hindi nga namin naubos. May naiwan pang isang order ng takoyaki, iti-take out na lang namin para kay Ate Lori.
may
Doon pala nagbabayad ng bill sa may counter, ikaw ang lalapit Doon. Ito nga pala yung bill namin, forty-three euro and thirty-five cents.
Oo.
Uwi na din pala kami kasi may trabaho pa ako bukas. Pero siya, day off pa rin niya bukas, sana all.
Sasakay ay
Sakay na kami ng bus pa uwi. Ayaw na namin maglakad kasi gabi na din.
tsaka
Naka-unlimited pamasahe naman yung mga transpo card namin.
sayang
Sayang naman kung hindi gagamitin, diba?
hanggang
Hanggang dito na lang muna ulit yung vlog ko.
bye.
Bye! Thank you for watching. I love you all. Mwah!